Alam mo, dalawa yan sila na nakita kong matindi yung pagkabastos. Yung kumakandidato sa Pasig ba yon? Pasig yata, yung, yung mga regla daw, mga may nireregla pa, pwede raw siyang sipingan minsan sa isang taon. Pagka pugi-pugi ay. Tapos yung isa naman, yung yan, yung kung saan ka nag-comment na video ko, yung nag-react tayo dun sa chicharon ka ba, ang, ang ingay mo daw pag kinakain ka, lamesa ka ba, sarap mong patungan, mga ganon, ang kabastos, tapak, pagkababastos. Tapos may mga masakit nito, may mga babae pa siya dun, may mga babae dun sa stage. Hindi niya na ginalang. Ang common sa kanila, parehas silang mukhang mukhang bangag kung mag-deliver ng ano, ng kanilang kabastusan na speech. At hindi lang yun, talagang para sila mga spoiled brat na walang pipigil sa mga ginagawa nilang katarantaduhan. Ganun yung datingan nila. Yung mga ganyan, hindi dapat nagiging leader, yung mga ganyan.